Mayroon akong MBA mula sa isang magandang unibersidad sa India, ngunit dito sa Amerika nag-stock ako ng mga shelf at nagpapatakbo ng cash register. Iniisip ng aking mga magulang na ako ay isang matagumpay na business executive, hindi isang convenience store clerk. Video call ko ang aking mga magulang mula sa aking kotse upang hindi nila makita ang aking maliit na hinati-hating apartment. Ipinoposisyon ko ang kamera upang ipakita lamang ang aking mukha, itinatago ang aking uniporme sa tindahan. Ang pagmamalaki nila sa aking tagumpay ay mas masakit kaysa sa anumang pagpuna. Ang aking dalawang kasama sa apartment ay mga edukadong imigrante din na nagtatago ng kanilang tunay na trabaho mula sa kanilang mga pamilya. Kaming lahat ay nagsisinungaling sa iba't ibang bansa tungkol sa parehong pakikibaka sa Amerika. Ang aming hinati-hating apartment ay isang museo ng mga nasirang pangarap. Ang aking kasintahan ay ipinanganak dito at hindi naintindihan kung bakit hindi ko lang masabi sa aking mga magulang ang katotohanan. Sinasabi niya na ang katapatan ay mas mahusay kaysa sa patuloy na pagsisinungaling na ito, ngunit hindi niya naintindihan ang kahihiyan ng pamilyang Indian. Kinakalkula ko kung ilan pang oras ang kailangan kong magtrabaho para lamang mabayaran ang aking bahagi ng upa. Tatlong edukadong lalaki sa kanilang 39 na taong gulang na naghihiraman ng two-bedroom na apartment tulad ng mga estudyante sa kolehiyo. Hindi ito ang American Dream na ipinangako sa amin. Ang aking mga magulang ay nagpadala ng mga larawan ng aking pagtatapos sa NYE sa lahat ng kanilang mga kaibigan. Ipinagmamalaki nila ang kanilang anak na lalaki na kwento ng tagumpay sa Amerika. Tinitignan ko ang mga larawang iyon at gusto kong umiyak para sa lalaking dapat kong maging. Nagsisilbi ako ng mga customer na Indian sa convenience store na nakikilala ang aking accent. Tinatanong nila kung ano ang ginawa ko sa bahay, at nagsisinungaling ako na shopkeeper lang din ako doon. Ang kahihiyan ng pagtanggi sa aking edukasyon ay nasusunog ng malalim. Natagpuan ako ng aking kasintahan na umiiyak sa storage room sa trabaho. Kinakalkula ko kung ilan pang buwan ang maaari kong panatilihin ang pagpapanggap bago gusto bisitahin ng aking mga magulang. Ang mga numero ay hindi nagdaragdag sa dignidad. Nagkaroon kami ng aming unang tapat na pag-uusap tungkol sa aking kahihiyan sa kultura ng gabing iyon. Wala nang pagpapanggap na ayos ako, wala nang pagtatago sa lalim ng aking pakikibaka. Ang katotohanan ay nakakatakot ngunit nagdala sa amin ng mas malapit. Narinig kami ng aking mga kasama sa apartment na nag-uusap at inamin nila na nasa parehong sitwasyon sila. Kaming tatlong edukadong imigrante ay nagsisinungaling sa aming mga pamilya sa iba't ibang kontinente. Ang aming magkakaparehong kahihiyan ay naging aming bond. Napansin ng regular na customer na si E. Patel na palagi akong nagbabasa ng mga libro sa negosyo sa panahon ng mabagal na shift. Tinanong niya kung bakit ang isang edukadong lalaki ay nagtatrabaho sa convenience store counter. Hindi ko siya malinlang.
Sinabi sa akin ni A. Patel ang kanyang kwento, nagsimula din siya bilang convenience store worker. Ang aming edukasyon ay hindi nawawala dahil lamang ang aming mga trabaho ay hindi tumutugma dito, sabi niya. Ang katotohanang iyon ay nag-angat ng bigat sa aking mga balikat. Ipinaliwanag niya na kailangan kong tumigil sa pag-iisip bilang isang empleyado at magsimulang mag-isip bilang isang may-ari ng negosyo. Ang aking idea ay mahalaga, hindi lamang sa tradisyonal na corporate na paraan na inaasahan ko. Sinimulan kong gumawa ng maliit na consulting ng negosyo para sa ibang mga imigrante sa panahon ng aking oras ng pahinga. Ang aking unang kliyente ay isang may-ari ng restaurang Pakistani na nangangailangan ng tulong sa pagpaplano ng negosyo. Binayaran niya ako ng higit sa isang linggo ng trabaho sa tindahan. Kumalat ang salita sa pamamagitan ng komunidad ng South Asian Immigrant. Sa lalong madaling panahon ay mayroon akong listahan ng paghihintay ng mga maliliit na may-ari ng negosyo na nangangailangan ng tulong sa consulting. Ang aking convenience store counter ay naging aking networking office. Sinimulan ng aking kasintahan na tumulong sa pamamahala ng kliyente at pag-ischedule. Ang kanyang mga kasanayan sa organisasyon sa pag-aalaga ay naging perpekto para sa pangangasiwa ng negosyo. Kami ay naging tunay na mga kasosyo na nagtatayo ng aming hinaharap. Binayaran namin ang aking unang student loan mula sa India. Ang panonood ng balance na yon na maging zero ay mas maganda kaysa sa anumang sweldo sa convenience store. Ang mga kadena ng utang sa edukasyon ay nagsisimula ng masira. Ako ay huminto sa aking trabaho sa convenience store nang ang aking consulting business ay tumugma sa aking dating kita. Ang takot ay totoo, ngunit ang paggamit ng aking aktwal na edukasyon ay pakiramdam na parang umuwi sa aking sarili. Nakita ng aking mga kasama sa apartment ang aking tagumpay at nagsimula din ng kanilang sariling mga negosyo. Ang hinati-hating apartment ay naging isang incubator para sa entrepreneurship ng imigrante sa halip na isang museo ng mga nasirang pangarap. Lumipat kami mula sa aming hinati-hating apartment patungo sa isang tamang espasyo ng opisina. Ang paglalakad sa pintuang iyon bilang mga may-ari ng negosyo sa halip na naghihirap na mga imigrante ay pakiramdam na tunay na katubusan. Si A. Patel ay naging aking unang corporate client para sa kanyang chain ng mga tindahan. Ang mag-aaral ay naging isang pinagkakatiwalaang kasamahan sa negosyo. Sinabi niya na ang aking karanasan sa imigrante ay nagpaintindi sa akin ng maliit na negosyo ng mas mahusay. Nag-empleyo ako ng aking unang empleyado, isang bagong imigrante mula sa India na may degree sa engineering na nagda-drive para sa Uber. Ang pagtuturo sa kanya ng negosyo ay pakiramdam na pagkumpleto ng isang banal na bilog ng tulong sa imigrante. Binayaran namin ang lahat ng aking student loan at mga utang sa imigrasyon. Bawat pautang sa edukasyon, bawat kadena sa pananalapi na nasira. Ang pakiramdam ay mas kasiyasya kaysa sa anumang tagumpay sa akademiko.
Ang aking mga magulang ay sa wakas ay bumisita sa Amerika at nakita ang aming tunay na buhay, hindi ang peking bersyon na ipinakita ko sa video call. Ang kanilang pagmamalaki ay tunay sa oras na ito, at iyon ay nangangahulugan ng lahat sa akin. Bumili kami ng aming unang bahay. Isang tunay na bahay kung saan maaari kong i-host ang aking mga magulang ng walang kahihiyan o panloloko. Bawat silid ay kumakatawan sa isang laban na nanalo sa aming paglalakbay bilang imigrante. Matrabaho pa rin ako, ngunit ngayon ay nagtatayo ako ng aming hinaharap sa halip na mabuhay lamang sa kasalukuyan. Ang pagkakaiba sa pagitan ng pagbuo at pagkaligtas ay nagbabago ng lahat tungkol sa trabaho. Ang aking kasintahan at ako ay nagpakasal sa aming bagong bahay. Nanatili siya sa akin sa pamamagitan ng kahihiyan at pakikibaka, at ngayon ay nagtatayo kami ng aming buhay ng magkasama ng may katotohanan at pagmamalaki. Sinimulan naming magplano para sa edukasyon ng aming mga magiging anak. Ang paggawa ng mga unang deposito sa pondo ng edukasyon ay pakiramdam na pagsira ng mga generational cycle ng pakikibaka at panloloko. Nagtuturo na ako ngayon ng klase sa negosyo para sa mga bagong imigrante. Ang bawat propesyonal na aking tinutulungan na iwasan ang aming mga maagang pakikibaka ay pakiramdam na nagpapagaling ng isa pang piraso ng aking sariling masakit na nakaraan. Ang aking kotse ay hindi na ang aking video call studio para sa panloloko. Ngayon ito ay transportasyon lamang sa mga business meeting at pagbisita sa kliyente. Ang sasakyan na nagdala ng aking mga lihim ay ngayon ay nagdadala ng aking tagumpay. Bumisita kami sa India sa unang pagkakataon sa loob ng 6 na taon. Ang paglalakad sa aking bayan bilang isang matagumpay na may-ari ng negosyo sa halip na isang naghihirap na imigrante ay pakiramdam na tunay na katubusan sa kultura. Ang aking mga magulang ay sa wakas ay nakita ang aming tunay na buhay sa Amerika, ang negosyo, ang bahay, ang tunay na tagumpay. Ang kanilang pagmamalaki ay batay sa katotohanan sa oras na ito, at iyon ang gumawa ng lahat ng pagkakaiba. Ang aming negosyo ay ngayon ay nag-empleyo ng 8 tao mula sa mga background ng imigrante. Ang bawat pag-upa ay pakiramdam na paghila ng isang tao mula sa bitag ng service industry. Kami ay nagtatayo ng ibang uri ng komunidad ng imigrante. Ang convenience store clerk na may NE ay natutunan na ang tunay na tagumpay ay hindi tungkol sa titulo ng trabaho, ito ay tungkol sa paggamit ng iyong edukasyon upang bumuo, lumikha, at tulungan ang iba na gawin din ito. Ang aking mga magiging anak ay makikilala ang kanilang ama bilang isang may-ari ng negosyo at pinuno ng komunidad. Wala silang alaala ng mga uniporme sa convenience store o kahihiyan sa kultura. Ang kawalang malay na iyon ang aming pinakadakilang pamana. Matrabaho pa rin ako, ngunit ngayon ang bawat pagsisikap ay nagtatayo ng hinaharap ng aming pamilya sa halip na mapanatili ang mga nakakalinlang na pagpapanggap. Ang pagkakaiba sa pagitan ng pagbuo at pagpapanggap ay nagbabago ng lahat.
Ang mga damit pambusnes na isinusuot ko ngayon ay para sa mga tunay na pulong, hindi mga nakakalinlang na video call. Ang pagbabagong anyo ay hindi tungkol sa damit, ito ay tungkol sa pagiging lalaking kinakatawan ng mga damit. Ngayon kapag gumagawa ako ng video call sa India, hindi ko iniisip ang panloloko o kahihiyan. Ipinapakita ko ang aming tunay na buhay, ang aming tunay na tagumpay, ang aming tunay na kaligayahan. Ang pagpapanggap ay naging katotohanan sa pamamagitan ng pagsusumikap at katotohanan.